Parang hindi bumuka bibig pagka nagsasalita. Tignan niyo, ha. Magkano mo ibibenta ulit?
Sinabing mura lang.
Isa pa, isa pa, isa pa, isa pa. Isa pa.
Magkano nga?
Sinabing mura lang eh. O, ano tinitingin ninyo?
Inay, bitiwan niyo na ako. Isusulit na kita, hindi na kita ibibenta.
Si ano, Si Brooke.
Eh, sino?
Si Brooke ho.
O, bakit?
Kasi oh, yung, si Kermit ho ako.
Eh, ano ngayon? Wala akong pakialam kung sino ka man Pilato. Ang tinatanong ko ang sagutin mo. Anong kailangan mo dito?
Eh, kasi oh, si Brooke pinagawa tong plancha nyo. Eh, Jerry na ho, di-deliver ko na.
Akin na, magkano?
<laughs>
Ah, wag mo kami tatagayin. Magkano?
Sandali lang ho. <laughs> Eh, sandali. Kay Brooke ko i-deliver dahil siya ako nagpagawa.
Aba, diskumpiyado ka ba sa akin?
Oh, hindi naman sa ganun, Aling Tikang. Yan ba naman pagmumukha? <laughs> Yan ba naman pagmumukha nyo eh? Hindi ko pagkakatiwalaan. Uy, gandang dimple nyo.
<laughs> Talaga? Ah, wow, ano pangalan mo?
<laughs> Kermit ho. Kermit.
Wow! Americano! <laughs>
Oh, yeah. Oh, Americano. <laughs> Yeah.
Ah, tuloy ka, iho. Alam mo naman ako, pinipili ko lang mga taong pinapapasok sa bahay namin. <laughs> Basta Amerikano, pinapapasok ko.
Americano ako.
Halika, iho, tuloy ka.
Salamat to. <clears throat> Salamat to.
Tuloy, Kermit, tuloy, Kermit.
Salamat.
Ay, Brooke, asikasuhin mo nga to, Americano.
Uy! Hi.
Kermit, sandali lang ha, may asikasuhin ako sa kitchen.
Aling Tix.
Ah.
Salamat.
<laughs>
Oh.
Gawa na?
Oh, syempre, alam mo naman pamilya namin eh. Yung mga uncle ko, mana lang sa akin yun. Genius! Ay, ay, ay.
Oh, talaga?
Okay?
Patatestingin ko.
Oh, gusto mo, testingin mo na yan.
Sige, tatestingin ko. Umupo ka muna.
Ah.
Sandali lang.
<laughs>
Uy! Yari ni plancha!
Oo nga eh, testingin natin.
Umupo pa sa lapag.
<laughs> Ay, anong pangalan mo?
Pakialam mo.
Wala naman. <laughs> Tatanong lang ako. <laughs> Pahiya ako ron. Hindi, anong pangalan mo?
Tatum.
Ganda. Ganda pangalan. Nice name. Tatum.
May crush ka sa akin, ano?
Ha?
May crush ka sa akin.
Ako? Wala, wala.
Wala. Ang ibig mo sabihin, wala kang crush sa akin. Itong gandang kunto, wala kang crush sa akin.
Sandali. Ang ibig sabihin yung ano eh, kasi
Ikaw eh, sobrang dada na dada. Ito.
Sandali lang.
Brooke!
Ano yan?
Ewan ko.
Ba't ganyan?
Ano yan?
Ewan ko, tinatanong nga kita, tatanungin mo ko, tinatanong ko nga kung ano yung nangyari. Kermit!
Ha?
Kermit, halika nga rito!
Eh, bakit? Bakit? Ah, bakit, ha? Ha?
Tingnan mo. Tingnan mo pinagawa ko sa inyo.
Oh, ano nangyari? Ba't nagyelo?
Ano yun, ha?
Ako tatanungin mo, pinagawa ko nga sa inyo to dahil ayaw mag-init, tapos ngayon nag-yelo!
Ay? Plancha ng yelo? Oo nga, no? Genius, ah. Paano nangyari yan?
Pinagmamalaki ko pa naman sa lahat ng babae ron na ang lahi natin magagaling. Genius, matatalino. Tapos, plancha, ginawa niyong freezer. Nakakahiya.
Aber, aber, aber. Sige, maghalungkat ka sa mga science books. Sinong scientist na naka-invento niyan? Plancha, naging freezer. Ako lang. Ginagawa ko na nga diploma niyan eh.
Oh, ano mukha ngayon na ihaharap ko sa mga babae ron? Wala na.
Eh di nang iharap mo.
Walang kabilib-bilib sa tiyo.
Mhm.
Itong talaga eh. Ay, parang biro.
Mamaw! Mamaw! Mamaw!
Anong mamaw-mamaw? Eh, si Lobo Sepulturero yan eh.
Lobo, Lobo! Halika rito, pumasok ka rito.
Tuloy, tuloy.
Susungaw-sungaw kasi dyan eh.
Ay, uli-uli, huwag kang masusulpot dyan. Alam mo naman cemetery banda dyan eh.
Oh, ano kailangan mo?
Ha?
Hindi ba bumibili kayo ng gintong ipin?
Ang gintong ngipin? Oo, siyempre.
Tingnan mo.
Diba? Tingin, tingin, tingin. Ah, ah.
Wala riyan. Andi dito. Ay.
<laughs> Ang dami naman yata niya.
Dami ka.
Oo, baka saan mo kinuha to, Lobo, ah.
Anong palagay mo sa akin, magnanakaw?
Gusto mo sagutin kita ng totoo. Oo, para bungo lang, matatakot na kayo. Ito ba yung mga gintong ipin na sinasabi mo? Ang mga mukhang mainam pa, ayos to. Marami ito. Ito ba yung mataas ang kilatis dito?
Oo.
Mm-hmm. Pwede, pwede. Eh, magkano mo ibebenta?
Mura lang.
Parang hindi bumuka bibig pagka nagsasalita. Tignan niyo, ha. Magkano mo ibebenta ulit?
Sinabing mura lang.
Isa pa, isa pa, isa pa, isa pa.
Tanong mo ulit.
Isa pa.
Magkano nga?
Sinabing mura lang eh.
Oh, ano tinitingin ninyo?
Inay, bitiwan niyo na ako. Isusulit na kita, hindi na kita ibibenta.
Ganda nga po, no. Good afternoon. Nandiyan si ano? <laughs> Yung ano? <laughs> Si, yung ano, yung... Ay, sandali!
Aray! Uy!
Ah, <laughs> hindi, yung ano, teka, yung bulaklak para kay ano yan eh. Yung chocolate para sa amin, para maghati-hati na lang kaya kayo pa.
Sandali lang! Bakit hindi natin tanungin si Kermit kung para kanino talaga yan?
Huwag mong sasabihin di akin yan.
Teka muna, teka muna, Tatum. Huwag mo naman daanin sa dahas. Obvious na obvious naman na sa akin eh. Sa akin siya po, sa tabi ko.
Hindi! Hoy, nauna ako dyan.
Huwag ka maingay.
Hindi,
Tinatalo niya ako! Akin yan eh!
Aray, aray, aray.
Kaliwa, kanan, kaliwa, kanan, kaliwa. To na! Kalaber!
Chairman, kalaber.
Hulihin nyo! Dali na! Tela!
Chairman, baka may baril!
Bitiwan mo ko! Halika kayo, sumunod kayo! Karnaper ka, ha? Karnaper!
Dali lang, dali lang.
Magnanakaw ka!
Hindi ho, sarili kong kotse ito, hindi ko nga lang mabuksan eh.
Paano mo mabuksan eh, magnanakaw ka?
Sandali lang ho. Pwede ko ba naman nakawin itong bulok? Bulok na kotse ito?
Pasipa ka pa, ha? Kalaka, halika kayo, mga bata!
Dali lang.
Bata!
Dali ka pala, ha?
Kala mo,
Dali lang!
Sabi ng totoo. Balat! Ano ba, Perez? Kahit ano ba, Perez?
Ayo.
Aber, tingnan ko. Kala mo, maloloko mo kami, ha?
Lisensya.
Ah. Tama-tama na mo. Kala mo, ha?
Basta huli ka.
Oo nga pala. Kanya nga pala to.
Nasabi ko na eh. Ito bang hitsurang ito mukhang karnaper? Ha? Sandali lang.
Ano yun?
Kana sandali.
Ay.
Chairman!
So, sosyal na pala diferensya nito.
Oo nga eh. Paano? Kaya ba ayusin to o paano?
Ay, kayang-kaya.
Gaano katagal?
Mga 30 minutes.
Oo. 30 minutes? Babalikan ko na lang. Meron lang akong pupuntahan. Teka, baka naman tagayin niyo ako, hindi niyo ako kilala, ha? Ako yung anak ni Colonel Leo Alicante.
Rene boy! Pero mo nga naman ang bilis ng panahon, ano? Ang laki na.
Siya ba yun? Siya ba yun?
Ay, basta.
Ayusin niyo.
30 minutes, ha?
Okay.
Siya nga, no? Kamukha-mukha nung tatay niya, no? Kuwang-kuwa yung no, eh.
Ako nagpresenta sa inyo dyan.
Yes, sir.
Kaya pagbutihin nyo.
Yes, ma'am.
Kung hindi, babalik ako. Totodasin kayo.
Yes, sir. Ma'am, General, Captain, Chairman.
Naintindihan nyo?
May bahala dito.
Okay.
Oh. Pare Chong, pasok na ako. Bangon ko. Pasok na ako sa eskwela.
Baon.
Bangon.
Lul. Yes, madam.
Okay, sige.
Okay.
Ayan, ayan. Sige. Palagay ko ito na ang pagkakataon para makapagpasikat tayo ng husto kay Chairman. Total, mukhang maraming sira itong kotse. Yung itsura mukhang bubulok-bulok eh. Mabuti pa, ayusin na natin ang husto. Ha? Oo.
Hoy! Hey! Teka! Anong ginawa niyo sa auto ko?
Renny Boy, dahil kaibigan ka ni Chairman, binigyan ka na namin ng aming service deluxe. Inayos namin lahat. Yung piston. Yung piston may katok. Bali ang langis. Ayan.
Bagong overhaul yan eh.
Ha? Kasi may mga langit, may mga kalampag yung upholstery eh.
Upholstery? Bagong gawa rin to eh.
Yung shock absorber saka yung mga upholstery, masama ang mga repeke.
Masama, masama.
Oo, yung mga ano.
Pero diferensya lang naman yan eh. Inayos niyo ba ang susya ng auto ko?
Susya?
Ha?
Susiyan.
Sinabi ba sa susya?
Ewan. Meron ka bang pinapagawa susiyan?
Ano?
Hoy.
Papatayin ako ng tatay ko nito eh.
Naku.
Masagin na natin to.
Hoy. Hoy, Ready Boy! Ready Boy! Ready Boy! Ready Boy!
Papatayin ako ng tatay ko.
Ito, mas malaki, oh. Sige, banatan mo.
Subukan mo yan.
Salamat.
Ano? Babysitter?
Oo. May date lang daw tong si Aling Bella.
Babayaran ko kayo ng 5 piso kada oras. At wala kayong problema sa anak ko. Ang bait-bait ng anak ko. O ano, payag na ba kayo?
Siyempre, no sweat. Kaya namin yan. Uy. Kermit, ikaw na ang bahala dyan sa assignment na yan.
Ako, Chong, hindi ako pwede. May exams ako bukas eh. Kailangan ko mag-aral. Ikaw, oh.
Bert! Bert! Kaya nangangailangan daw sila ng babysitter. Ikaw na ang liga.
Babysitter? Kayo ba, misis? Eh, yung anak niyo ba, eh, mabait?
Oo, mabait.
Eh, kung gano'n, no, eh, ako na lang, oh. Sige.
Teka nga muna, qualified ba ito para maging babysitter?
Parang may duda. Ernie!
Huh?
Parang may duda si Mrs. sa qualification ko as babysitter.
Qualifications as babysitter?
Oo.
Excuse me, Mrs. Sandali lang.
Sandali.
Excuse me. Okay. <clears throat> Sa katutak na diploma, sa kanya to. Master of Child Psychology, Pediatrician, Obstetrician, and Mortician. Kompleto. Harvard University.
Ah.
<laughs>
Aba, eh qualified nga siya, no?
Ah, oo.
O sige, payag na ba kayo?
Okay. Oo, basta mabait ho anak ninyo.
Ay, naku, ang bait-bait-bait ng anak ko.
Hindi ho malikot.
Hindi malikot.
O sige, sandali lang ho at magbibihis lang ako.
O sige, dalian nyo lang ha, at malilate na ako.
Magdala kayo ng isa, no? Souvenir.
Mrs., kayo ba'y walang plano magpaalaga?
Huh. Maupo ka muna, tatawagin ko lang anak ko. Halika, naku, tiyak na magugustuhan mo ang anak ko. Ang bait-bait niya talaga.
Mabuti naman.
Magkakasundo kayo.
Mabuti naman ako kung ganun. Eh, nasan ho ba yung baby ninyo?
Sino baby hinahanap mo?
Mrs., malaki na ho pala ang baby ninyo.
Oo, ang anak ko, si Boyet.
Talagang hindi na baby. Ikaw, ba?
Huh? Bakit? Anong kala mo sa akin? Hindi pa binyagan.
Pilosopo ka, no?
Ay, naku, talagang cute ang anak ko. <laughs> Masyadong palabiro. Talagang cute na cute ang batang yan. <laughs> Cute na cute.
Talagang cute.
Ay, naku! <laughs> Paano yan, Bert? Eh, bahala ka na sa kanya. Maiwanan ko na kayo.
Mrs., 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 Mrs.,
Palagay ko, magkakasundo kayong dalawa. Maiwanan ko na kaya. Feel at home.
Hoy!
Mrs., Mrs.
Hoy! Alam mo ba, lahat na nag-aalaga sa akin ay... Hmm?
Eh, alam mo, Boyet, alam mo, hindi naman tayo dapat nga magkaibigan tayo, di ba? Ang mga magkakaibigan, naglalaro. O di, laro tayo. Anong gusto mo laro?
Gusto kong larong cowboy.
Yun! Naku, tama-tama. Kahawig na kahawig mo si Lone Ranger eh. Kunwari, ikaw si Lone Ranger, ako naman si Tonto. Magkaibigan tayo.
Ayokong laro yun.
Eh, anong gusto mo?
Lika! Sumunod ka sa akin sa baba. Lika! Lika! Iya! Bang, bang, bang! Yaputi! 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 Ya! Bang, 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 bang!
Ayoko na! Ayoko na! Eh, pagod na ako.
Gusto ko pa eh. Sige na.
Eh, patay na ang pagkabayo eh.
Gusto ko pa eh. Basta, sige na.
Wala na ako ibubuga. Wala ka ba ibang laro-laro? Iba naman.
Sige na nga. Bye-bye na lang tayo.
Bye-bye yan. Oh, yun. Sige, ayos, ayos.
Pero ang gusto ko, ako tatay, ikaw nanay.
Ha?
Ayos ba? Hmm?
Ay, Bert!
Ay, Mrs., dumating na ho pala kayo.
Buhay ka pa pala.
Ah?
Ang ibig ko sabihin eh, kumusta ka na?
Mabuti naman ho.
Oh, kumusta si Boyet?
Mabuti rin ho. Bakit ho?
Wala ka namang palang pasa eh.
Ah, bakit?
Nagkasundo kayo?
Ah, oo. Magkasundo, magkasundo ho kami.
Wala kang problema?
Oh, wala.
Ay, sinabi ko na sa'yo, mabait ang anak ko eh.
Ay, naku, mabait ho, mabait ho.
Tingnan mo nga naman.
Wala ho kayong problema.
Ay, siya nga pala, magkano utang ko sa'yo?
Ay, bahala na ho kayo. Ano ho ba ang usapan ninyo?
Sa 5 oras, 5 piso kada oras, 25 pesos ano?
Hmm?
O ito, yung sukli, tip ko na sa'yo.
Uy, nakadoble pa. Sige, salamat ho. O, paano?
O sige.
Di, tutuloy na ho ako.
O sige, salamat din, Bert, ha?
Yung anak niyo, mabait ho talaga.
Ang galing mo talaga. Ang galing mo talaga mag-alaga ng bata.
Sige.
O, eh siya nga pala, nasa nga pala si Boyet?
Nandyan lang ho sa baba.
Ah,
Sige, okay, tutuloy na ho. Sige.
ka lang, ha? Sa ulitin, ha? Boyet, I'm so proud of you!
Wala na.
Boyet! Anak ko!